Sa panahon natin ngayon, sa mga huling araw, unti-unti na nagpapakita o nagpaparamdam itong si Satanas sa ating mundo. So isang paraan na ginagamit niya para magparamdam o magpakita sa mga tao ngayon ay sa pamamagitan ng musika. Alam naman natin na malaki ang impluwensya ng musika sa bawat tao. At dahil alam ni Satanas na malaki ang impluwensya nito sa mga tao, sa musika rin siya pumapasok para maraming mga tao ang malinlang niya at para maraming tao ang mapahamak. So sa panahon natin ngayon, napakalaki ng parte ng musika para agawin ni Satanas yung mga tao sa Diyos. Ang nakakalungkot lang sa panahon natin ngayon, maraming mga musika at mga performance pinapakita na doon si Satanas at yung mga gawain para kay Satanas. Ibig sabihin lang yan, hindi na itinatago ng mundo natin ngayon kung ano yung mga ginagawa para kay Satanas. Kamakailan lang, meron na namang mga performance na pinakita na talagang ito ay misa demonyo at kitang-kita na ito ay satanic. Ayon sa mga nakapanood, merong isang performance sa Eurovision twenty twenty-four na merong daw ritual na ginawa para kay Satanas. Ang Eurovision ay isang international song competition doon sa Europa na pinapanood ng milyong-milyong mga tao hindi lang sa Europe kundi sa iba't ibang parte ng mundo. Ang bawat kalahok ng mga bansa ay nagbibigay ng mga orihinal na kanta upang ito ay i-perform ng live sa pamamagitan ng Eurovision at Euroradio Network. Sa pamamagitan ng boto ng mga tao, dun malalaman kung sino yung panalo sa contest na ito. May isang performance na umani ng iba't ibang mga batikos at kontrobersya dahil sa performance na ginawa ni Bambitag. Maraming mga Kristiyano ang nag-react sa kanyang performance. Kasi nga, kung titingnan daw natin yung kanyang performance, kitang-kita na ito ay may sa demonyo. Makikita doon sa performer na yung itsura niya parang isang Baphomet na sinasabi ito ang simbolo ni Satanas. So doon sa kanyang performance, sinasabi na makikita na siya ay gumagawa ng isang ritual para kay Satanas. Dahil makikita roon na siya ay napapaligiran ng mga kandila na sinasabi ganyan ang ginagawa kapag may mga satanic ritual. Makikita rin doon sa performance na merong inverted pentagram na yun ang sinasabi na simbolo ni Satanas at ganun din ang simbolo ng Church of Satan. So doon daw sa ginawang performance makikita na parang siya daw ay sinasapian habang siya ay nagpe-perform dahil kakaiba daw ang kanyang mga sigaw at yung mga ginagawa niya doon sa kanyang performance. Kitang-kita na kakaiba daw yung itsura ng babae na ito habang siya ay nagpe-perform doon sa stage. Ayon sa mga nakapanood sa buong performance niya, kitang-kita raw na ito ay punong-puno ng kademonyohan. Sa unang parte pa lang ng performance niya, makikita na doon na yung stage ay madilim. Na ito nga sinasabi, sumisimbolo sa kadiliman. At sa bandang huli ng performance niya, makikita naman na meron din ditong mga apoy, na ito naman ay sumisimbolo doon sa impiyerno. So overall, sinasabi ng lahat na itong performance niya na ginawa sa Eurovision ay talagang walang duda na may sa demonyo. Bagamat maraming mga tao ang hindi natuwa sa kanyang performance dahil punong-puno nga ito ng kademonyohan, meron pa rin mga tao ang natuwa sa kanyang performance dahil napakaganda raw ng kanyang pagpe-perform doon sa stage. Yung ibang mga tao, wala na silang pakialam kung ito ba ay may sa demonyo. Basta para sa kanila, maganda yung performance na ginawa niya.
May ilang mga tao naman habang pinapanood daw nila yung performance na yon, nagkaroon daw sila ng kakaibang pakiramdam na yun nga hindi maganda kasi nga ito ay punong-puno ng kademonyohan. Ngayon mga kapatid, ang masasabi natin dito sa performance na ito, ito ay layo talaga sa kalooban ng Diyos. Kitang-kita naman sa setup ng stage. Sabi ko nga po sa inyo, tignan nyo mabuti yung setup ng stage kapag meron nagpe-perform. So kitang-kita po may iba't ibang mga simbolismo doon ni Satanas. Patunay na na talagang yon ay kay Satan. Makikita rin natin sa performance yung kanyang pagkilos at yung mga ginagawa niya. Kitang-kita po mga kapatid na ito ay talagang may sa demonyo. At meron din kasi mga tao na hindi naging maganda yung pakiramdam nila nung pinapanood nila yung performance na yon. Ibig sabihin, meron talagang hindi magandang espiritu doon sa performance na yon. So walang duda mga kapatid, yung performance na yon, hindi po yon kalooban ng Diyos. Yun po ay kay Satanas. Nakakalungkot lang sa mga tao ngayon, kahit alam na nila na yung performance ay talagang kay Satan at may sa demonyo, patuloy pa rin nila itong tinatangkilik. At talagang gustong-gusto pa rin nila na napapanood yung mga ganon. Marami mga tao ngayon na normal lang sa kanila yung kasamaan. Normal lang sa kanila na kahit na yung musika, ito ay may sa demonyo. At marami mga musika ngayon, hindi na siya nagiging maganda kasi nga pumapasok na dito si Satan. Sa totoo lang mga kapatid, wala namang masama sa musika. Lalo na kung gagamitin natin yung music para sambahin at papurihan yung ating Diyos, para maparangalan siya. Kasi mga kapatid, kung titingnan natin, noon pa man, bago palikhain ang lahat, meron ng musika. At ginagamit na yung musika para papurihan at sambahin yung ating Diyos. Yan po yung ginagamit ng mga anghel noon para po parangalan yung ating Diyos, kasama na si Lucifer doon. So ibig sabihin, noon pa man, naandyan na yung musika. At sa panahon natin ngayon, dito sa ating mundo, ginagamit natin ang musika para sambahin at papurihan yung ating Diyos. At hindi lang matatapos sa ating mundo, pagdating din sa pangwalang hanggan doon sa langit, hindi mawawala ang musika. Gagamitin pa rin natin ang musika para sambahin at papurihan yung ating Diyos magpakailanman. So nakita natin, mahalaga ang musika para sa ating mga mananampalataya. Pero habang nasa mundo tayo, dapat mag-ingat tayo sa musika. Kasi nga, sabi ko nga sa inyo, dyan pumapasok si Satan. Ginagamit ni Satan yan. Magaling si Satan pagdating sa musika. Galing po siya dyan. Talent niya yung musika. So dapat tayo bilang mga Kristiyano, mag-iingat tayo sa mga napapanood natin o mga napapakinggan natin. Kasi hindi natin alam, unti-unti, pwede tayong madala ng Satan doon sa kapahamakan sa pamamagitan ng musika. So dapat kapag nakikita na natin na yung musika at yung mga performance layo na sa kalooban ng Diyos, umiwas na agad tayo. Kasi sigurado na andyan si Satanas. Tulad na lamang ng performance na ito na tinalakay natin. Kitang-kita na ito ay layo sa kalooban ng Diyos. Kitang-kita na ito ay kay Satanas. So dapat yan pa lang, ngayon pa lang, iniiwasan na natin yung mga ganyang bagay. At dapat binabalaan na rin natin yung mga tao na huwag tangkilikin o kaya man panoorin yung mga ganyang klaseng performance. Kasi nga, pwede silang madala sa kapahamakan sa pamamagitan ng mga ganyang bagay. Wala naman pong masama na makinig ng musika, Lalo na nga kung ito ay nakakatulong sa buhay mo. Pero mga kapatid, lagi niyong tatandaan, dapat tignan nyo kung ano yung lyrics ng musika. Napakahalaga po nun. Kasi sa pamamagitan nun, makikita mo kung ito ba ay layo sa kalooban ng Diyos o kaya man ito ay kay Satanas. Ngayon kapag nakikita mo na na ito ay layo sa kalooban ng Diyos, huwag mo nang pakinggan yung mga musika na yon. Tignan mo rin yung artist o kung sino yung kumanta. Kapag nakita mo hindi maganda yung kanyang background, nakita mo na hindi kalugod-lugod sa Panginoon yung mga ginagawa niya, huwag mo nang tangkilikin, huwag mo nang panoorin o pakinggan yung mga performance niya. Nakakaapekto pa yan sa mga spiritual na buhay nyo. Tandaan nyo po mga kapatid na hindi lahat ng mga maganda sa tenga o magandang pakinggan ay talagang maganda na o okay na. Minsan yung mga magaganda pa sa pandinig, dapat mas yan pa po yung tignan nyo. Pag-aralan nyo, baka mamaya maganda talaga siya kasi nga naandyan si Satan. Kayang-kaya pong pagandahin ni Satan yung iba't ibang mga musika. Kasi nga magaling siya dyan. So dapat mga kapatid, i-guard po natin yung mga puso natin pagdating sa musika. Kasi alam natin merong kayang gawin si Satan pagdating sa musika. Lalo na po sa panahon natin ngayon. Nasa mga huling araw na tayo at talagang gumagawa na ng iba't ibang paraan itong si Satan para maraming tao ang mapahamak. At ang gagamitin niyang isang taktika para maraming mapahamak, papasok siya sa musika. At nakikita na po natin yan sa panahon natin ngayon. Pumapasok na po siya sa musika. At talagang ginagamit niya ito para maraming mga tao ang mapahamak. Kaya nakikita na natin ngayon, maraming mga tao, kahit alam nila na ito ay kay Satanas, tinatangkilik pa rin nila. At yun nga, parang normal lang sa kanila. Parang wala lang sa kanila kung yung mga musika o yung mga performance, ito ay kay Satanas. So mangyayari talaga yan kasi nga nasa mga huling araw na tayo at kitang-kita na napalabas na yung Antikristo. So dahil nasa mga huling araw na tayo mga kapatid, dapat mag-focus lamang tayo sa ating Diyos at sa mga makalangit na bagay, hindi po sa mga makamundong bagay. Dapat mamuhay tayo na may kabanalan habang naghihintay tayo sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesukristo. So yun lamang mga kapatid ang gusto kong ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.